Ayan, ano, ah, ito pong ah, dalawang panig ngayon sa industriya ay ah, nagtatalo at ah, naglalabasan ng kanilang mga <laughs> kanilang mga <laughs> ah, sama ng loob. Ha? Yung si Maglalato ay ah, sobrang ah, masamang masama ng loob niya dahil baon na raw siya sa utang. Ah, at ah, kung bakit daw ah, ika nga, eh, sumunod pa siya sa batas, sana hindi na lang. At hindi raw niya maintindihan kung bakit eh, ah, may L P G law. Ayan. Kung bakit ah, maging, nag, naging masunurin siya. Nagsisi pa itong maglalato na ito na, na siya eh, sumunod sa batas. Ah, oh. Eh, ito namang uh, isa, si Magsasako at saka si Maglalangka. Abay, eh, sa kabila ng namamayagpag siya, eh, nagrereklamo pa rin siya dahil uh, hirap na hirap nga siya sa pagtatago at uh, nahihirapan siyang magpaliwanag sa kanyang mga suki kung paano maihahatid ng uh, mabilisan at uh, karaka-raka ang mga order dahil nga yun, eh, apektado rin siya ng uh, kabi-kabilang mga inspeksyon at pagbisita ng Department of Energy. Ayan. At uh, sa kabila nun, eh, naghihimutok pa rin siya dahil uh, siyempre, uh, limitado ang kanyang uh, pagkilos, no? Limitado ang kanyang uh, mga galaw. Uh, at kanya galit na galit pa rin ito sa mga uh, sa ahensya ng gobyerno, ah, sa gumawa ng batas na yan. Ah, ah. Eh, yun nga, at laging uh, sinasabi, ah, yung kanyang uh, litanya na pang uh, mayaman lang yung L P G law na yan. Oh. Eh, ang nakakalungkot ay uh, tayong mga legal at tayo pong mga nag-ayos, no, ng papel. Sa kabila ng malaki po ang ginastos natin, eh, lagi nating uh, dinidemand at uh, isinisisi ang benta natin, ang performance ng sales natin sa mga illegal. Ah? Eh, si Ka Turing, hindi naman natin, hindi naman tayo perpekto at hindi naman tayo magaling magbenta. Tama lang. Pero sa akin, balanse lang. Siguro naman kahit naman na uh, tayo eh maging illegal, sa dami na rin po ng mga nag-i-illegal, eh, hindi na rin ho ganyan kabilis ang ano, ah, ah, kalaki ang magiging benta natin. So, sana lang, eh, pagbutihin pa natin, kahit ano, pagsikapan pa natin, ha? Eh, galingan mo pa ang uh, diskarte mo, paanong ikaw eh makabenta. Okay? So, kapag ka ikaw eh hapong-hapo na, pagod na pagod na, at di mo na kaya, oh, ha? Eh, ano pang ginagawa mo dyan? Kaysa naman mag-isip ka pa ng mga paraang panloloko sa kapwa. Diba? Eh, ano pa? Eh, si Ka Turing nasa kasagsagan ng kanyang pagiging agresibo, no? Sa operasyon at sa transaksyon at sa negosyong ito, sa industriya na aking uh, pinasok. Dahil nga tayo po dati ay uh, uh, nasa security industry. O, pinalad po tayo na tayo eh napa, na pumunta ng ibayong dagat. At ito nga, nagbalik loob na po tayo, nagbalik bansa na tayo. At nakita ko na ito pong L P G industry ay uh, uh, kahit papaano eh, kayang uh, magpasurvive ng aking mga o mag-sustain ng aking mga pangangailangan. So nakita ko yung forty ko nandito kasi mano po tayo sa ika nga eh, pakikihalubilo sa ah, mga tao, no? So gagamitin natin yung ating uh, uh, forte dyan para mag-improve po yung benta natin na hindi kinakailangan laging nga tayo ay nakatingin sa mga illegal na yan. Ah, at uh, hindi hindi tayo magsisisi na tayo ay sumunod sa batas. At hindi hindi rin po tayo nagsisisi na tayo ay nagkaroon ng lisensya at mga papel. Okay, so sa, so, sa, sa puntong tayo ay babalik at magiging illegal, ititigil ko na lamang po ang pagninegosyo ko. Ah, at uh, bibili na lamang din ako ng aking L P G sa mga L P G outlet. Isang bagay lang ang natutunan ko na ako ay bibili sa mga legit na L P G outlet na talagang mga branded at ang selyo, ah, dahil uh, kahit papaano eh, nagdaan ako dyan. Ah, pero kung ako ay bibili pa sa isang uh, ilegalista, ay hindi. No? <clears throat> So, ang uh, kailangan lang natin ay talagang uh, uh, intindihin ang batas, pag-aralan ng batas, basahin ang batas, okay? At uh, ganun din ang mga guidelines na nakapaloob dito. At kinakailangan uh, sabayan mo ng pagpapaliwanag. Talagang mahabang proseso po yan, mahabang panahon po yan, Uh, at dahil maraming mga customer ang uh, hindi nakakaalam sa L P G law na yan. Eh, maraming hindi nakakaalam sa mga brand, brand, brand na yan na issue. So basta bumili lamang sila ng L P G, ng gasol, ng M-Gas. So diyan ka papasok kung ikaw ay isang professional, which is supposedly dapat you must really be professional considering na ikaw ay may lisensya. Ah, so dapat alam mo yung aspeto na nakasasakop at tumiiral diyan po sa binebenta nating produkto. Ah? Oh, wag lang ho tayong uh, nagtayo at gusto agad natin in just a matter of two to three months ay babalik na ang ating R O I o return of investment. Hindi po ganun eh. Ah, na kailangan may tiyaga tayo. May pasensya at may pagmamahal sa trabaho. Ha? Kaya pagka tinignan mo talaga na ikaw ay kung paano ka bubuhayin ng isa, dalawa, tatlong tangke, ay talagang uh, something that is uh, unusual and something that is impossible. Ha? At lahat ng impossible things ay gagawin mo para masustain niya yung pangailangan mo, ay papasok ka sa pagiging illegal na pamamaraan, mga kapatid. Ayan, ha? So, siya nga pala, eh, hopefully maka-attend po kami at kayo rin sana ay maka-attend sa L P G Expo uh, sa October ten sa Marriott Hotel. Ah, eh, pagsisikapan natin na tayo ay maka-attend para lagi tayong updated kung ano man ang mga activities doon. Ah, wala lang. Eh, nandito na lang din kasi ako sa industriya na ito. So, kaysa nakamukmuk po ako sa isang sulok ng aking shop na tinitignan ko lagi, memorize na yung mga brand at kilo na yan at tangke. Eh, why not na gawin ko mas lalong kapakipakinabang at uh, maging professional pa ako lalo dito sa industriya na ito. Para naman mas lalo po nating mapagsilbihan ang ating mga suki at uh, ganun din bilang isang vlogger. Siyempre, kinakailangan kong puntahan yung mga yan para maibahagi ko din po sa lahat at sa kasamahan kong mga tangkero. Ayan. So si Ka Turing po ay uh, nakikiisa sa inyong uh, pagluluksa at uh, kalungkutan at uh, mga disappointment. Uh, pero ako po'y uh, laging positibo sa buhay. Ano po, lagi tayong positibo. At uh, sabi ko nga, hindi natin iniaasa ang performance ng benta uh, lamang sa L P G law. Ah, wala yan. Ah, hindi yan. At uh, dahil nagka-L T O ka, may tataas ang benta mo, wala yan. Hindi po yan. Ha? Kasama ng mga illegal na yan, lalong tataas ang aking benta dahil out of them, may mga examples akong ipakikita sa mga customers. May mga ituturo tayo sa mga suki kung anong klase ha, ng uh, estruktura ang dapat meron na sinasabi para maging legal.
Anong da klase ng tangke ng dapat para maging legal? Anong selyo ang dapat makita? At kung meron man, yan po ay pinagbabawal. Eh kung ginagawa po nila yan, well, it's their choice. Option nila yan. Ha? At kung sila man ay nakalulusot sa batas, eh hindi ko dapat ikainggit yan dahil uh, unang-una, sino ba ang magkikerry ng burden? Sino ba ang magkikerry ng consequences? Sila rin po yan. Hindi naman po tayo. Kaya hindi po tama na tayo po sa akin, no? Hindi po tama na ako ay maiinggit, ako ay uh, na, na, nabubuisit ka, nainis ka, but uh, that should not be uh, used to to affect the whole uh, <laughs> uh, system and operations of your L P G shop, uh, including your sales. Ah, kasi nakaka <laughs> mas nakakairita nga tignan yung ganun eh, na kawalan ng tiwala, nakakawalan ng ano, no? Eh, hindi rin naman tayo masaya na mawalan sila ng hanap buhay at hindi rin naman natin sila mapuwersa at uh, pinili nila na magtago sa lungga at uh, maging illegal. It's their choice. Ah, it's their choice. Ngayon, kung ikaw eh, may kakayahan na isuplong sila, then do it. Isumbong mo sila, walang problema. Everybody is, uh, will be happy. No? Oh, pero yung sabi nga natin, uh, na tayo ay maiinggit sa mga ilegalista, eh, hindi po mangyayari yan. Magandang hapon po, andali po. So, yung pagiging positibo po natin sa buhay at yung pong pagrespeto po natin sa ating hanap buhay at yung pong ating uh, pagyakap sa yung ano, yung uh, alam mo yon, yung mamuhay ng tama. Mamuhay po tayo ng tama at wag po tayong manloloko ng kapwa. Yun po ang pinakapundasyon natin dahil uh, si Ka Turing po ay talagang isang uh, hamak na hampas lupa at talagang iginapang po niya ang kanyang uh, buhay para makasurvive ngayon at nabigyan po tayo ng opportunity na maging isang ika nga ma- micro-entrepreneur. Eh, sama-samantalahin po natin ito para mapatunayan natin natin sa ating sarili at sa kapwa natin na hindi kinakailangan tayo gapiin ng ating ika nga mga sama ng loob at mga hinanakit at tayo gapiin ng uh, uh, dyablo. Ha? Eh, na kailangan manaig pa rin sa atin at uh, patutuna, gagawin pa rin natin kung ano yung tama sa paghahanap buhay. Okay? So sa kabila niyan, na ang maglalato at uh, maglalangka ay nagkakaroon po ng ika nga mga kabatuhan ng mga pananalita, eh tayo naman po ay lalong uh, nagsisikap at lumalabas sa lungga natin at kinakausap po natin ang mga tao kay bumili at hindi. Ang mahalaga po sa atin ay uh, nakatulong po tayo na maipaliwanag sa kanila yung pong umiiral na sistema at umiiral na batas hinggil po sa operasyon at pagbebenta ng L P G.
Ayan. At uh, siyempre, nagpapasalamat po tayo sa lahat po ng ating mga mahal na suki na may tiwala po sa atin. Hindi na naman po tayo perpekto ika nga dahil uh, siyempre may mga instances na uh, alam mo yon, uh, pwedeng uh, mapabilis din ang gamit nila, so babalikan ka. At pero kinakailangan eh, alam na alam mo ang dahilan kung bakit at ipaliliwanag mo yan. Ah, okay, so sa mga taga-subaybay po natin, sa atin pong mga subscribers, maraming salamat at uh, shout out po sa inyong lahat, no? Yung po mga madalas mag-comment doon, no? Sila, alam nyo naman po yan, no? At sa ilang mga nagbibigay po ng kanilang mga komento, maraming salamat po sa inyo. Uh, mabuhay po tayong lahat. Kita-kits po tayo. Tuloy lang po ang buhay, tuloy ang pagnenegosyo. At uh, sige lang, uh, habang nagkalat po ang illegal, eh, sabi ko nga sa inyo, palalaki natin ang benta natin sa pamamagitan ng pagkalat ng mga illegal na yan sa lansangan. At lagi si Ka Turing, kay illegal ka, ay laging friendly si Ka Turing sa inyo. Mabuhay po tayong lahat.